Uy! Di ko nakilala yung kwarto ko ah. Linis!
Siyempre, nakakahiya naman yata kay Obet. Baka mamaya mawalan ng ganang tumira dito yon pag nakitang ang gulo ng kwarto mo.
Ma'am, okay na po.
Ay, halika na. Handa natin yung pagkain. Chito, ha?
Hmm.
Ito ba kwarto mo?
Oo, bakit?
Ang gulo. Akala ko bodega.
Bakit? Problema ka?
Wala.
Chito, si Obet, di ba pumasok sa kwarto mo?
Sinabihan ko na yun, baba na siguro.
Obet! Halika, umupo ka na rito. Baka nagugutom ka na.
Di po, okay lang po.
Tagal mo naman doon sa taas, nak. May problema ba?
Oo nga, may problema ba?
Wala po.
Nangyari dito?
Inayos ko kasi ang gulo ng kwarto mo.
Bakit mo inayos?
Siyempre, nakakahiya naman sa akin. Baka mamaya mawalan ako ng ganang tumira dito dahil ang gulo ng kwarto mo. Bakit? May problema?
Wala.